Hello, magandang hapon pong muli sa ating lahat. Ngayon po ako naman po ay nagbabalik. At ngayon po ay isa na namang pampaswerte ang ating ituturo sa inyo na dapat mayroon kayo nito. Dahil hindi mo alam, baka ito na ang tuluyang mag-ahon sa iyo sa kahirapan. Ano ba ang pampaswerteng ito? Ngunit bago ko po ito ituloy, ay muli po muna akong magpaalala. Ito po ay para po lamang sa mga taong positibo ang isipan at may 100% paniniwala sa mga pampaswerte. Ito po ay pwede lamang gawin sa mga taong may positibong isipan at naniniwala sa ganitong klase ng pampaswerte. Dahil kapag tayo ay positibo at tayo ay naniniwala at sinasamahan pa ito natin ng sipag at pananalig sa ating Poong Maykapal, tiyak na tayo ay magtatagumpay. Napakarami na po nating natulungan dito ng talaga namang sila ay nagtagumpay. Mapa-love spell man or mga pampaswerte. Napakarami na po natin, hindi po natin kailangan pang isa-isahin sila sapagkat marami po sila. So marami din po ang hindi naniniwala sa mga pampaswerte. Kaya naman, kapag ikaw ay hindi naniniwala sa mga pampaswerte, ang bidyong ito ay hindi po ito para sa inyo dahil para po lamang ito sa mga naniniwala sa mga pampaswerte. Ang pampaswerte pong ito ay maaari natin gawin ng Biyernes or kaya naman ay Martes. Biyernes or kaya ay Martes. So pwede rin po natin itong gawin ng kahit anong araw basta tayo po ay may suot na kulay berde or kulay pula sa ating katawan. Kahit saang parte ng ating katawan, ngunit dapat ay may suot tayong kulay red or kulay berde. So, ngunit kapag Martes or Biyernes mo naman ito ginawa, kahit ano pong kasuotan ay maaari. So, anong oras po natin ito pwedeng gawin? Gagawin po natin ito ng alas 6:30 hanggang alas 8 po lamang ng umaga. So ito po ang ating kailangan sa ating paggawa. Kailangan lamang natin dito ng 3 pirasong dahon ng laurel. Pagkatapos ay kailangan din po natin ng lapis. Oo po, hindi po ballpen, kundi lapis. 3 pirasong dahon ng laurel at lapis. Kailangan din po natin dito ng barya. Kailangan din po natin ng barya. Okay, barya po ah. Gold na barya. So halimbawa, ano ba ang gold na barya na mayroon tayo dito sa atin? Kahit po saan ka man, anumang denomination mo, halimbawa dollars or kung nasaan ka man, kailangan ang gamitin mong barya ay yung may kulay gold. Ang yung may kulay gold. So dito po sa atin ay ang may kulay gold po ay ang 10 piso at ang 5 piso. So yun po ang maaari natin gamitin. Ay 25 cents dun po pala ay kulay gold din po yun. So maaari din po natin itong gamitin.
Bago natin gamitin ang mga baryang ito, ay kailangan po muna natin itong ibabad sa sikat ng araw. Ibabad mo ito sa tubig na may asin at suka. Kung wala kayong tubig ulan or tubig galing sa ilog, ay maaari tayong gumamit ng tubig galing sa gripo at lagyan natin ito ng isang kutsarang asin at isang kutsarang suka. Ngunit kung kayo naman ay may tubig galing kalikasan tulad ng ulan or kaya tubig mula sa ilog, tubig mula sa dagat, ay hindi na po natin kailangan gamitan ito ng asin at suka. Kung yun po lamang ating tubig ay galing sa gripo, yun po lamang ang kailangan natin ng suka. Ngayon, pagkatapos mo itong ilagay, pagkatapos mo itong maibilad sa araw, patuyuin mo ito ng sa hangin lamang natutuyo. Hindi po pwedeng pipunasan. Kailangan ay kusa itong matuyo sa hangin ang mga baryang ito. Pagkatapos po, habang nakaharap ka sa silangan, ay isa-isa mong ilagay ang ating mga barya. Isa-isa mong ilagay ang ating mga barya habang ikaw ay umuusal ng panalangin. Siyempre, habang ikaw ay naglalagay ka ng barya ng paisa-isa, umusal ka ng panalangin, umusal ka ng panalangin sa ating mga Maykapal na ang inyong gagawin ay magkaroon ng katuparan. Ang inyong gagawin ay magkaroon ng katuparan, ngunit wag po natin itong gamitan ng salitang sana. Okay, doon naman po sa bawat dahon ng laurel, sa bawat dahon ng laurel, bawat isang dahon ay isulat mo ang iyong kahilingan dito. Isulat mo sa bawat dahon ng laurel ang iyong kahilingan. Okay, so ayun, pagkatapos nating mailigay ang ating bigas, pagkatapos nating mailagay ang ating barya, ay isunod mong ilagay ang ating 21 na butil ng bigas. Kung guys, kung tayo po ay gagamit ng bigas, ay piliin po natin yung buong buo, yung walang mga putol-putol sa bigas. Dapat po ang ating bigas ay buong buo. Ang bigas po ay sumisimbolo ng kasaganahan sapagkat ito ang pangunahin nating pagkain sa araw-araw. Lalo na sa ating mga Pilipino, hindi tayo pwedeng mawala ng kanin sa ating mga misa sa tuwing tayo ay kakain. Kaya napakahalaga po ng bigas. Okay, pagkatapos mong mailagay ang barya, and then isunod mo ang ating bigas, ay saka mo isa-isang ilagay ang ating dahon ng laurel. Bago mo ilagay ang dahon ng laurel, bawat isa, pagkahawakan mo ang dahon ng laurel, ay usalin mo kung ano ang kahilingan na isinulat mo sa ating dahon ng laurel. Dapat kung ano ang hinihiling mo, kung ano ang isinulat mo doon sa dahon ng laurel, ay ganun din ang hilingin mo. At dapat ang paghiling mo ay galing sa iyong puso, yung taimtim, yung talagang habang hinihiling mo ito ay iniklaim mo na ipagkakaloob sa iyo ito ng universe. Ayan. So bawat isang dahon ng laurel ay bigkasin mo ito at saka mo ito ilagay sa ating garapon, sa garapon.
After po nito, after po mailagay yun, ay lagyan mo ng isang kurot na asin. Ito po ay pangontra sa mga negatibong mga tao, sa mga negatibong enerhiya, dahil hindi natin alam, maraming taong naiinggit sa atin at ayaw nilang tayo ay umunlad. Kaya mainam po ang paglalagay ng isang kurot ng asin. Ngayon, pag nailagay mo na lahat, ay hawakan mo ang garapon sa iyong dalawang kamay at humarap ka sa silangan. Doon, habang ikaw ay nakaharap sa silangan, ay muli mong usalin ang lahat ng iyong kahilingan kung ano ang isinulat mo sa dahon ng laurel. Muli mong hilingin ang iyong kahilingan ng walang gamit na salitang sana. Habang humihiling ka ay i-claim mo. I-claim mo sa iyong sarili na ito ay ipagkakaloob sa iyo sa mas lalong madaling panahon. Halimbawa, kung isinulat mo sa laurel, ikaw ay magkakaroon ng maraming salapi, bagong bahay, bagong sasakyan, at kung ano man ang iyong hinihiling doon sa ating dahon ng laurel, ay ito ay iyong bibigkasin. Pagkatapos po ay hayaan mo itong masinaga ng araw sa loob ng 30 minutes. Sa loob po ng 30 minutes. After po ng 30 minutes, ay kuhanin na natin ang ating garapon at maaari na natin itong ilagay sa ating center table. Kung wala pong center table, ay maaari natin itong ilagay sa ating mga altar. Kung wala namang altar, ay maaari natin itong ilagay sa ilalim ng ating mga kama at hayaan mo po lamang ito doon sapagkat ito po ang hahatak sa inyo ng swerte. Maging positibo, magtiwala, huwag mainip, dahil darating at darating ang panahon na lahat ng iyong mga hinihiling ay iyong makakamit. Basta po tayo ay maging positibo at may 100% paniniwala. So ayan po lamang, maraming maraming salamat po at magandang hapon sa ating lahat.